Ano pong pangalan niyo, te? At ano pong ginagawa niyo dito?
Ay, ako po ay si Jelyn Cañete. Ako po ay nagtitinda ng mga pisbol dito sa tabi ng kalsada, Sitio Hinadyungan, Sampaloc, Tanay, Rizal. Ako po dito ay maintain pong nililinis ditong itong kalsadang highway. Ako po ay nagmi-maintain. So, napakaganda po ng lugar na ito kapag minimaintain nating lilinisin.
So, marami po bang pumupunta dito mga turista?
Yes, napakaraming turista. Nakakatuwa at pilang-pila sila sa akin at nagpapasalamat ako na hulog ng langit sila sa akin at pinipilahan ako ng mga tao ng customer. So, nagpapasalamat ako sa Panginoon at salamat ako sa aking customer. Iningatan ko sila ng lahat nang hindi ako masisira sa kanila.
Words, ano pong masasabi niyo kay Ate Jelyn dito?
Masipag po. Saka ano, huwaran ng kalinisan yan. Kahit hindi po inuutusan, naglilinis yan.
So nakakatulong din po talaga si Ate Jelyn sa ano, no?
Opo, nakakatulong sa kalikasan, nakakatulong sa kapwa dahil nabubusog. <laughs>
So ano po yung pinakang paborito na po nila pong binibili dito?
Halos lahat baga. Lahat. Nagpapasalamat ako na bibili lahat ang aking paninda. So pang araw-araw ay nakakasurvive ako. Nagpapasalamat talaga ako. Tuwang-tuwa ako sa aking negosyo. Sinisipagan ko kasi wala akong ibang kinukukuhaan kung ito lamang.
Sa tingin niyo po ba nakakatulong talaga yung turismo nung simulan dumating yung mga tao na
Yes, mas lalong nakakatulong sa akin sa problema ng aking kuya. Natutulungan ko ang kuya ko mula nung nagkasakit siya. Natutulungan ko lahat ng gastos ng kuya ko sa pagbili ng mga gamot, na hospital siya. Natutulungan ko ang kuya ko pero kapos na palad ay hindi ko talaga siya nabubuhay. So, dasal na lang ako kahit maano sa kalooban ko na gusto ko mabuhay ang kuya ko. Eh, wala po talaga, hindi po talaga siya. Pero dito po, nakuha ko po dito sa aking negosyong na ito. Natulungan ko ang kuya ko, napapauwi ko ang kuya ko dahil din dito. Kasama ng aking kapatid, kasama ng aking bayaw, todo suporta ako at todo suporta din ang aking kuya doon sa may sakit.
Ay, ako'y proud din ako sa ate ko. Gawa ng masipag. At ako nga sama-sama hanggang ngayon o sa sunod pa habang ako'y naparito pa sa makaira.
So, gaano na po kayong katagal na nagtitinda dito?
Ay, 27 years na ako dito sa Tanay Sampaloc nagtitinda at kilalang kilala ako dito sa buong Sampaloc.
Ano po yung pinakapaborito niyo dyan na kinakain sa mga tinitinda niyo?
Ay, lahat.
<laughs>
Lahat din. Gustong-gusto ko. Kaso lang araw-araw ko naluluto, parang nauumay ako.
<chuckles> Ano po sa tingin niyo yung masasabi niyo sa mga turista na pumupunta dito?
Oo.
Ano lang po yung pakiusap ninyo sa kanila?
Ay, ang sabi ko sa kanila, "Sir, pakiusap lang po yung basura, sir. Kapag hindi po ninyo maibabalik sa akin, pakilagay na lang po sa baba at aking dadamputin at aking lilinisin."
Sa tingin niyo, bakit po napakahalaga na pinapanatili nating malinis yung
Sir, isa po yung kalinisan natin para hindi po tayo madadamay sa pagdating ng panahon na tayo ay tag-ulan. So, siyempre magbaha yan. Kailangan po nating malinis at napakaganda ng kapaligiran kapag talaga po ay minimintin nating linisin.
So, ano po sa tingin niyo yung ano po yung masasabi niyo na tingnan niyo araw-araw nakikita niyo po yung sobrang gandang tanawin. So, siguro po invite po natin yung mga tao na pag dumadaan sila dito bumili rin sa inyo.
Oh yes, sir. Lalo na yun, sir, kasi nakikita nila napakagandang tanawin, isa pa napakalinis. So para silang natutuwa sa isang kalinisan. So tuwang-tuwa po sila. So lumalapit sa akin, bumibili. Ang aking paninda naman, yung aking cart, minimintin ko rin pong linisin para wala po silang masabi.
Kayo po ba nagda-drive nitong tricycle na 'to?
Yes, sir. All around po ako, sir. Kahit barako, kaya kong ipag-drive.
<laughs>
Ginagawa ko po ng paraan at binigay pa ng Diyos sa akin na bigyan ako ng lakas na gawin ko kasi po hindi po kasama. Halimbawa, pag wala po akong kasama, sino pong mag-drive sa akin? So, hiniling ko po sa Panginoon, Lord, bigyan mo ako ng lakas at lahat ng pwede kong gawin ay kaya kong gawin.
So, sobrang ganda po talaga dito sa ano 'no.
Yes, napakaganda talaga, sir. Super ganda.
So, nakapa-proud po kayo.
Yes, sir. Proud na proud po ako sa mga taong nagmamahal sa akin dito, lalo na na medyo na ano sila sa akin na sabi nga nila, nililinis ko daw. Siyempre, naman na napakinabangan ko po isang lugar, siyempre, lilinisin ko po yun. Napakinabangan ko, nililinis ko po yung lugar na iyon.